nakita ko na sila ayun o. Oh. ayun o. Oh. Ayan. Ayun, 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 oh. ayun, ayun o. ayun ]ay o. Oh. ayun o. yun ayun <umba> o. Ayan yun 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 Ayan yun Ay, yan, Huwag pa lang sila, oh. Yan. Yun, oh. Yan. Oh! Ano yun? Nadulas na. Ayan, oh. Nadulas na, oh. Baba kasi. Ayan. Ay, ma'am. Ayan, oh. Ayan adventure hiking yan, you know. okay, ano? Tama